Okay, mayong mudto, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala? Sa Mar <laughs> unsa man tarong adlaw mga higala? Biyernes, no? Petsa twenty-four na kini sa bulan sa unsa man tarong adlaw? <laughs> Petsa twenty-four na kini mga higala sa bulan sa kining uh, Enero. Nahala, no? Maayong mudto na kanatong tanan. Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kabuntuhon. Abi no mga higala, ato dahil nga timbayaon og maayong mudto no ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang uh, mga kaigsuonan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayud ang ato mga kaigsuonan mga pari nga niya ma-assign sa ato ang Diocese of Dumaguete. By the way, ako usa ka timbayaon mga higala no, ug maayong mudto ang akong akong mga classmates nga mga kaparian, no, si Father Obing Masyon dinha sa Larina, si Father Dami uh, Ramis dinha sa Jimalalud, ug ingon man usab si Father Tonton Arnaiz dinha sa may Batinguel, no. Ako po mga classmates sa Cebu, no. Uh, sila si Father Joseph Anore, Father Rosdel Noel, si Father Glenn Banson, si Father Romrom Narca, si Father Melton Medida, si Father kining Omen Mahusay, si Father uh, kining Mario Atienza, si Monsignor Tingting Alcahas, ngi man usab daghan pang uban, no, nga akong mga classmates dinha, no, Joey Joey Belsinia, no. Kumusta na akong mga classmates mga higala nga may mga uh, kuan na pod kana mga bata-bata pa pero kuan na dag-as na kay eksperyensya, no. Almost thirty years na mis pangalagad mga higala, no. Unya kining ato ako pod ang timbayaon akong classmate dito sa Maasin, no, si Padre uh, Dudong Cordobes o si Padre o si Father kuan sa Cebu, si Father uh, kanang One Rosaroso. Mm, kumusta na, no, si Father Oni. O nga man usab ang ako ang classmate usab din na sa Maasin, si Padre uh, Samuel Papa. Hala, no, maayong udto na kanatong tanan, mga kaparian lukop kabisayan ng Mindanao, ilabi na gyud ang mga kaparian diri sa Diocese of Dumaguete dinha sa isla sa Siquijor, si Monsignor Larry Katubig, si Monsignor uh, Kining Ramon Duran, si Father Carmelito Torres, sa tanan jud mga kaparian dinha nga ato nga ug sab diha kaunsa naman das kang Monkey, no? <laughs> Si Father Mark Salak, no, ang inyong pilgrim eh, kuan dinha, kumusta na, no? Ug man usab dinha sa, of course, kang Monkey, no? Kuan na siya kanang mga higala, bag-o na siya nga nadiskubrehan, no? <laughs> Bag-o na siya nga pilgrim church dinha sa kuan dinha si may kining Siquijor, sa Siquijor. Oh, yan, oh. Nala, no, maayong udto na kanatong tanan. Of course, si Father Rani Berinya dinha sa isla sa Siquijor. Kumusta na, no? Si Father J. Enriquez, si Father Jerry Flores, no? Daghan pa mga kaparian dinha, no? Si uh, of course ang akong ang ako rong agawiks nga naa karon diri sa di karon diri sa kining uh, Diocese of Dumaguete, no? Ang akong gawiks dinha si Father Oni uh, kanang Onisimo Durango. Ug mo sa ang atong kura paroko dinha sa kining Kalumbuyan, no? Si Father Wexga, no? <laughs> Si Father Wexga kining uh, kining Durango ni Father Father Okwan ba, si Father Christian. Hala, no, maayong udto na kanatong tanan. Nang hinaot ko nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas niining kabuntuhon. Abay, no, ari ta manghigala sa atoang uh, ari na ta sa atoang kining kuan kining C B C P News. C B C P head calls for more church transparency and accountability, no? Mao kana ang panawagan karon ni Cardinal Pablo Virgilio David, no, ang ang atoang uh, C B C P president, no? Matud pa niya, nanawagan siya nga ang simbahan magpabilin nga transparent, kana bitang kwintas klaras ba, ug ang ang kini po ang simbahan kanunay nga accountable sa bisan unsa nga mga matud pa, no, sa mga buluhaton pang simbahan, accountable gyud ba, kanang nagtawag sa ato pa na mga lagad gyud ba, no? Unya kabahin sa bisan unsang butang, transparent gyud, wala ba gi wala ba gisulo sekreto ba? <laughs> Transparent. Unya matud pa uh, mo shift data toward mutual trust and shared responsibility within the church. Kini kuno aron nga mamahimo nga aduna gyud mutual trust, kana bitawng pagsalig sa usag-usa ug kining gitawag nato og uh, shared responsibility, kini bitawng mag-iyahay gid ta og hutuman sa atong tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Mao kana panawagan karon ni C B C P head uh, Cardinal Pablo Virgilio David, no, calls for more church transparency and accountability.
Balita, mga higala, gikan sa Vatican, laing nasod karon, mga higala, gi-abolish na ang death penalty, no? Mao kini ang nasod sa Zimbabwe. Kita, mga higala, uh, sige tang mga ato ang mga senador, sige yung paningkamot tunay mga pipila nga ikuang gyud lagi kuno kunong death penalty, no? Pero lain na usab nga nasod sa kalibutan nga gi-abolish na nila ang ilang death penalty ug mao kini ang nasod sa Zimbabwe, no? Leave it to God to decide on human life. Nasa pa, ang Diyos lamang mo'y katungod sa pagdesisyon kabahin sa kinabuhi sa tao. Hala, no, maayong udto na kanatong tanan. Kumusta na ba mong tanan dinha? Wala ba mo'y ubo, walay hilanat, walay sipon, pero nagginhawa pa. No, no? Padayon pa nga nagginhawa. Hala, no, ari kita. <laughs> Ang uban ninyo og lugos nakaginhawa, paningkamot gyud nga makaginhawa. <laughs> Ari na ta, mga higala, sa ato ang uh, Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Francis de Sales, no? Natawo siya ni atong tuig mil kinyentos sesenta y siyete ug namatay ni atong mil seisyentos beinte dos. So, so ang puy kalaki ni ini ni Saint Francis de Sales. Ah, bueno, kini si Saint Francis de Sales, mga higala, taga kuan kini siya. Taga Savoy, France. Usa kini siya ka lawyer. Unya, nagpapari kini siya, no? He entered priesthood, become Bishop of Geneva. And duna siya mga gipangsulat, no? Mga writings. Introduction to the Devout Life and a Treatise on the Love of God. Unya, nahimo kini siyang patron sa Catholic, sa Catholic Press, no? Unya, celebrated with Saint John Francis de Chantal, collaborated with Saint Jane Francis de Chantal, establishing the Sisters of the Visitation. Unya, matud pa kining kining inspired to Our Lady's visit to Elizabeth. Mo din nga Sisters of the Visitation. Kay inspired ini sa kini bitang pagbisita ni Mama Mary kang Santa Isabel. No, no, no. He took seriously the word of Christ. Learn, learn from me, for I am meek and humble of heart. No? So, mana, no, gentleman saint kini si Saint Francis de Sales. The year of mission highlights need for renewal of faith among faithful. And according to Marawi Bishop Edwin de la Peña. Ayan, no? So karong adlaw, mga higala, ato nga gihinumduman ang lain na pong santo sa Katolikong Simbahan, ang patron karong adlaw, January twenty-four, nga walay lain kung dili si San Francisco de Sales. Okay. Nangala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatonin. <laughs> Mga buhaton nato dahil nga timbayaon nato mga lay ministers. Kumusta naman mga brother? Mga brother, kumusta naman, no? Naghinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas.
Panglawas. Okay. You know, Father, naay grupo nga ay, ay, sa naman eh, nangahulog naman, no. Father, naa ako'y grupo nga naay grupo nga bisaka sa among balay ug nag-apod-apod og mga bay kumana ni. Kumana na ako ni gahapon, okay, no? So arat sa laing pangutana, Father, sobra na mi kapulo ka tuig nga nag, nagbulag sa akong bana. Naa ba ko'y, naa na sad ko'y laing lalaki nga akong gikaipon ug naa na mi mga anak. Siya pod may mga gikaipon na pod siya nya, pwede na ba kong magpakasal? <laughs> Kana murag dili jud ko kaayo katubag ana kay ang may katungod gyud sa pagtubag nimo ani mao si Monsignor Gami Tulabing kay mura man og ecclesiastical laws na ni siya. Pero sa ako lang na ako lang ha, sa ako lang nga nasayran, dili jud ka pwedeng magpakasala ng laing lalaki kay buhi pa man ang imong bana. No, wala man tay divorce diri sa atoa, no? Siguro ang pinakataas nga inyong mahimo mao ra gyud kining annulment of marriage, annulment of marriage. Pero giingon nga kuang gyud ka kana bitaw mag mag mag, mag kana, kana magpakasal gyud kag laing lalaki unya ka, ka, ang kasal nimo wala man to ma o kanang gitawag nato og uh, kanang wala ma-annul kay anyway kanang annulment of marriage kuan na siya, pagdeklara na nga kining ang inyuhang kasal kaniadto is invalid mao na si annulment of marriage, no? Sa ato pananglitan kining uh, duna siya pagpanglingla nga gihimo diha kanimo, no, na wala kasultihin niya nga dili diay siya maka anak, no, o baka <clears throat> kanang wala kanya sultihi nga kuan diay siya kanang uh, may pagka gay diay siya gamay nya pag-abot sa inyong kaminyoon, uh, ingon ana diay siya o baka ha, kulang siya sa edad sa diyang naminyo mo, it can be annulled, no? Unya wa po siya nagsulti nimo nga duna diay siya psychologically impaired diay siya, no? Bisan nakabalo siya, wala gyud siya nisulti nimo, pwede niyong ma-annul ang inyong kasal ana, no? Pero dili lagi gihapon gyud mo makaminyo sa lain kay mao man akong sa akong sigon sa akong nasabtan. Pero duna po'y legal separation, no? Dunay legal separation nga dili man tuod maanula ang inyong kasal, pero wala na mo'y hilabtanay, no? Legally na separated na mo ana, no? Pero ingon nga magminyo pag gyud mo lain, no, pangutana lang mo ni Monsignor Gami Tulabing kay mas maswito man siya ini, murag dili pa gyud mo magpakasal og lain kay wa man gud divorce. Mao na nga daghan kay mga attempt, labi na katong mga mura bag ug sa ato pa na mga Kana bang unreconcilable differences na gyud ba? Di na gyud pwede pang ma-reconcile. Mao na nga duna nay gitawag nga tong naningkamot nga may divorce. Pero diri sa atoa, wala ako, di man sa ko ganahan gani og divorce. Na mas maayo gyud nga ato gyud nga i-preserve ang sacredness of marriage. So kamo lang ha, ato, ato lang ninyo si kining Monsignor Gamito Labing, ang atong judicial vicar. Pero kung ako inyong pangutanon, bisan pagpulo na mo katuig nga nag-ipon, unya kining valid ang inyong kasal kaniadto, murag dili siguro gyud mo makaminyog lain. <laughs> Mura ra. No, kay dili ko sure kayo kay mura naman gud ni og kuan. Gitawag na to og ecclesiastical laws na gud ni siya. Mhm. Okay, lain pangutana, Pader, akong mama ba dili ni siya Katoliko, nya nagdaot man ni, pwede bag amo ra ni siyang pakumpisalon? Ay dili sa na dili sa na pwede <laughs> kay ang kining usa sa mga requirements nga pwede kang mudawat og lain nga kining sa ngalan ana, uh, makadawat ka og other sacraments, kinahanglan nga binunyagan ka. Ah, no, muna nga kinahanglan pabunyag gyud usa. Unya og anointing of the sick, pero murag balanghid pa tas atong obispo ani. Kay labi na sakramento mo guning anointing of the sick, so we, we still need the approval of the local ordinary, no? Dili na mahimo nga mulahos-lahos sa ta kaming mga pare moadto mis balay ninyo, unya among i-anointing, among hilugan ang imong mama nga dili Katoliko. Oh, mas maayo siguro pabunyag na lang mas mama nimo <laughs> aron atong mapakumpisal ug dayon atong matagaan sa kining anointing of the sick. Okay, klaro. So, uh, mangutana sa ko ani ni tawagan po nako ani si Monsignor Gamit Labing ug pwede ra ba ning atong i-anointing of the sick ning kuan. Pero sigon sa akong na, na, nahibaw ano, kung wala gyud lain, kung wala dinha ang lay ang inya ang kana bitang minister ninyo, unya mismo gyud ang tagtungod niingon nga gusto siyang magpa-anointing of the sick, aw, murag pwede siguro na, no? <laughs> Pero mangutana pa ko ana, mo sure ko ana kay basin bag nagsipyat ta tana, no? Pero ako ara nga sigon sa akong nabalaan ha, nya kinahanglan nga may ang mismo yung tagtungod mao'y nangayo ni ana, ug ikaduha, in the absence of their minister, ang inyong ang ilahang ministro dili po available. Okay, klaro? Lain pangutana, Pader, ngano man tang mga Katoliko nga Domingo man ang atong simba, ang uban lagi masabado? Ah, kung atong <laughs> tan-awon ang rason nganong Sabado ang adlaw gahulay, atong mabasa sa daang kasabutan, no? Sa Exodus Kapitulo eight to nineteen, six days mo trabaho, sa ikapito ka adlaw mao mahimuon ang kining gitawag nato og uh, kini bang adlaw igpapahulay, no? Pero kana binase kana sa kalendaryo, no, nga ang adlaw igpapahulay mao ang sab adlaw nga Saturday. Dili sa kanang Sabbath day, dili ba na sa Saturday? Kanang adlaw igpapahulay dili ba na sa Saturday? Ang buot pasabot sa adlaw igpapahulay, dili ba na ining di, ang in English ana dili ba Sabbath day, kung dili Saturday. Sa ato pa, wala gyud may specifically stated nga ang adlaw ipapahulay Saturday, Sabbath day ra. Kay ngano man, magdepende man na og siguro og kanus-a ka mosugod og trabaho. O musugod ka og natural kita daan sa atoang kining gobyerno, Lunes man gyud ta mosugod og trabaho, di ba, no? Dili man ta mosugod og trabaho og kanang Domingo. Usually ang mosugod tag trabaho Domingo, no? Ah, Lunes. one, two, three, four, five, six, seven. Oo. one, two, three, four, five, six, seven, no? Ang ikasiyam, ang ikapito mao gyud ang adlaw Domingo. Kay kalagmitan kita diri sa atoa, musugod man tag trabaho og Lunes. Asa man ka mangita sa gobyerno sa, sa gobyerno, wa man gyud gawas naging mag-overtime, no? Pero ingon nga o, sa kining in, in an ordinary situation, usually sa gobyerno musugod gyud tag trabaho. Bisan ako namon koy naa man koy gamay, naa man koy mga gipatrabaho, no? Naa man koy kining gitawag natong mga sako pod, mga kuan ka ba kong sako, mga walo nga ako pong gihulo hire hire pod kuno <laughs> ginagmay para pod sa atoang mga projects nga kapilya, mag-ayo-ayo sa mga kapilya, mag kana bitang magtukod-tukod og kapilya, mag-ayo-ayo og kapilya, ngani ana. Sugod mi Lunes man gyud mi. Kay wala man puy giingon sa Biblia siguro nga mao gyud subaya ang kalendaryo, amo siguro <laughs> giingon ana. But anyway, kana mga kana akong gisulti murag pinilosopo naman lang sad na. Pero murag ingon-ingon pud siguro ni ana, no, nga kay niingon bitaw si Kristo nga ang tao mo'y magbuot sa adlawng igpapahulay. Sa ato pa kita mo mo decide og kanus-a ang atong ika seventh day. Kay ang ang uh, sana ang adlawng igpapahulay wala himoa alang sa tao. Kung dili ang adlaw ang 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 tao gi, di, ang ang tao wala gihimo ala, alang sa adlawng ipapahulay, kun dili ang adlawng ipapahulay gihimo alang sa tao. Sa ato pa, kita mo mahimo sa adlawng ipapahulay. But anyway, ang mga laing relihiyon, labi na mga Sabadista, mo mo kuan gyud ana, kanang mo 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 reklamo gyud ana, pero uh, wa tay mahimo ana kay mao man ay atoa. No, kay kung tanaw nato sa New Testament, gi-emphasize man gyud ang Domingo. Kay mao man ang adlaw nga nabanhaw si Kristo, mao man ang adlaw nga mikunsad ang Espiritu Santo. No, mao man na siyang adlaw. So mga mao nga kita pod Ang kalagmitan gyud sa mga dagkong panghitabo sa Christian world, ang adlaw nahitabo gina sa adlaw nga Domingo, no? Gikunsad ang Espiritu Santo, Domingo. Nabanhaw ang Ginoo, Domingo. Sa ato pa, dako kaayo og meaning ang adlaw nga Domingo alang kanatong mga Kristiyanos. Mao na nga kalagmitan atong gihimo ang atong mga kalihukan adlaw nga Domingo. Mao na nga adlaw nga Domingo mao ang adlaw natong mugahin kita para sa Ginoo. No, gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, trabaho ta, pagka Domingo, kuan na pud ta, no? Kanang gitawag sa in English o mo kuan ta, mo rest day na ta. Mm-hmm. Klaro ba? So kana, pero ugos matiglales man gyud mga laing relihiyon ani, labi na kung ang ilaha kuan Sabado, pero pag-iyahay na lamang ta ani og interpreta kay mao man ay ato ang sa Katoliko, mao man ay ato, so magtinahuray na pud lamang ta kanang mga Hudiyo nga masabado pud ang ilaha, ato na pud lamang silang tahuron ana, pero kita mangayo na pud ta nila nga mao man ni amoa, uh, di sagdahi na lamang mi sa man ana, mao man ni amoa. Klaro? Ah, pero di nila mo na kita kuto ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Double A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang mi, tapos na ang misa, tapos na ang atong <laughs> pagkatekisis. Dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Daghang salamat ug maayong mudto, Pilipinas.